So yun mga kabayan, dito tayo sa Mina. Dito sa may Istanbul Street. Ah, uh, Istanbul Street lang mga kabayan. So maraming tinda dito. Ayan oh, like gulay. May gulay sila dito. Tsaka may mga, ayan oh. May isda, may ano dito. May meat. Hi. Hi. May meat sila dito. May mga isda. So pakita ko yung mga isda oh. Hello, hi. Hello. Hi, ayan mga isda nila oh. Ayan mga isda nila. So dito lang sa Istanbul Street yan mga kabayan. Ayan yung mga tinda nila oh. May mga kwan sila. Ayan. So dito yung part ng gulay nila mga kabayan.
Ana Mabisu.
How's you?
Shu, hi.
Yusuf oh. Say hi. Where are you from?
Hi, hi. India.
India. Okay. What's your name?
Anil.
Anil. Okay. Thank you so much. Ah, uh, ano nila, gulay nila. Ang dami gulay nila. So gusto niyo dito, yung mga kababayan natin nandito sa Istanbul Street mga kabayan, dito lang sa Mina. Ayan, marami silang gulay dito. Marami silang uh, tinda.
Aywa, Mina, Mina. Lazim black black.
Maraming sale. Nasa Mina. Mina, Mina. Mina sa Istanbul Street sa Aywa. Okay. Soya pulos bas. Ha? Soya pulos ada. So maraming rice dito mga kabayan na kuan. Na akyat lang kayo sa taas mga kabayan ha. Akyat lang ko saglit sa taas. Ito yung mga rice nila mga kabayan. Oh. Dami. Ayan oh. Oh, yan. So punta tayo sa taas mga kabayan. Meron sa kasi second floor ito. Pasyal ko kayo doon mga kabayan ha. Shout out sa mga taga Istanbul Street na ating mga kababayan. Dito kayo pupunta dito sa Mina Supermarket. Yan, dito lang sa Istanbul Street mga kabayan. Ayan oh. Makikita niyo, ang dami oh. Dami nilang paninda dito. Ayan. Say hi. Yes, ang dami nilang sale dito mga kabayan. Oh. Yan, dito kayo, pupunta kayo dito. Sa area na yon.
Yan, ang dami oh. Daming gamit. Oh, di ba? Ayan oh. Daming mga gamit dito mga kabayan. So i-plus ko lang sa inyo yung dito sa taas. Ayan, mga may mga garments nila. Yan.
Answer please.
Ayan oh. Luwang mga kabayan. Oh, di ba? Pasyal kayo dito. Sa Mina Street lang mga kabayan. Mina, Istanbul Street. Sa part dito. So bumaba na ako mga kabayan. Punta tayo dito sa part ng ano. So dito naman sa area dito. Ang dami nilang sale mga kabayan. Ayan, makita nyo yung mga kwan nila, mga nuts. Ang dami. So yun mga kabayan. O yan, si Sir Elmo. O yan, si Chris Mel. O, kasama namin. No. Ang daming sale mga kabayan. So kung gusto nyo ng gadget mga kabayan, nandito. Ang dami. Dito ang gadget mga kabayan. Sa part dito, ayan. O, di ba? Ang dami. O, dyan. Dito ang gadget mga kabayan. O, dami. Okay, yan.
Maganda lang pare.
Yes, thank you. Oh, yan. Ang daming mabili mga kabayan. Daming sale dito mga kabayan. Yung mga sabon, mga ano. Ang dami. O, yan, makita nyo. Yung mga shampoo, mga ano. Dami mga kabayan dito. Diba? O, makita nyo. Ang daming mga sale dito mga kabayan. Dito lang ha, Istanbul Street mga kabayan ito. Mina. Mina mga kabayan. So yun mga kabayan, maraming maraming salamat sa inyo. At puntahan nyo dito sa Mina. Ito lang sa Istanbul Street. Masayang mga kabayan. Para makabili kayo yung mga bibilihin nyo mga kabayan. Okay? So yun mga kabayan, maraming maraming salamat. At uh, so yun mga kabayan, tapos na kami. Nalubat ako kaya hindi na ako nakapag ano, yung isa. Kaya dito kami sa harapan ng Mina. So pauwi na kami. Tapos na kaming namili. At saka yun, may raffle si Igan. Pinipirmahan yung raffle. Baka sakali makachamba siya. Uh, makuha yung washing machine. Meron na kaming washing machine mga kabayan. So yun, yung paraffle nila. Okay. O, shout out sa ating mga kababayan dito sa uh, Istanbul Street mga kabayan. Dito lang, punta na kayo dito sa Mina. Dito kami bumibili na ng aming kailangan. Okay? So maraming maraming salamat mga kabayan. Bye bye and God bless mga kabayan. Bye bye!